Hello mga kabady, ito, dito kami sa Pritil, sumaglit kami ni matata ko dito, tumingin kami kasi namalengke kami, di ko na naipakita. Pero ito nga, yan, pinapasilip ko nga sa kanya.
Wow. Yay!
Medyo masama pakiramdam ng matata ko, pero ayan, nagagandahan lang ako kasi ngayon lang ulit nakasilay dito sa Pritil, bayan ng Binangonan.
Wow.
Gibson, ayan, nagsusungit ang aking matata.
Ano?
Ito mga kabady, ang ganda na ngayon dito, patakaran kasi uh, parang inano na nila na kailangan bago umalis mga nagsipag ano sila.
Oh, alis na oh.
Kung makikita nyo yun, paalis na ng bangka. Mga nagsipag ano na sila, yung ano ba yun? Naka life vest na sila bago umalis. Dahil nga nung mga panahon na nakaraan, bago nanganak na nagkaroon ng bagyo, yun ngayon.
Ano, balik na tayo dun.
Uh, marami tayong kababayan na namatay noon dahil sa sakuna ng bagyo at yun nga sa dami nila sa bangka. Pero ngayon at least lahat bago umalis, nakaano na sila, life vest. Yun lang po, pinasilip ko lang mga kabady. Bye-bye. Aalis na kami ni Gripson, aking batata, at sumilip lang kami dahil namalengke kami nito sa araw na to. Yun lang, ingat po tayo lahat. Lalakad-lakad pa. <laughs> Bye-bye mga kabady, ingat. Salamat.